Good morning, good morning. Yan. Maghahatid tayo ng isang bata doon. Ay, wala pa pala. <laughs> Yan, nahatid natin si Lian. Para na naman akong pinaputok na lechon, ah.
Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Yan. Hatid natin tong dinosaur na to. Yun na yung school bus, oh. Mga bata. Kukulit eh, no? Ang ganda ng araw ngayon, no? Magwa-washing nga ako. Wala pang forecast ng ano eh. Ng snow at ulan. Siguro mag-i-snow mga November pa. Feeling ko lang. Yung mga bata dito, naglalakad lang. Yung iba kasi may service. May ano kaya eh, may range kasi ng ano, ng service. Pag malapit sa school, parang dito yata 1.5 kilometer yata o 1.2. Hindi ko lang alam. Pagka pasok ka doon sa 1.2 or 1.5, hindi ka susunduin ng school service. Kailangan mo maglakad o kailangan mo ihatid yung anak mo. Pero pagka yun, lagpas ka, may service. May ganun-ganun sila dito eh. Mga naka ano pa, no? Naka-hoodie lang, no? Ay, naka-sweater lang yata yung mga classmate mo. Mga Canadian to mga to eh, no? Hindi nilalamig. Anong grade na yung pag ganyan, Lian? Ganon kalaki.
9 or I think they're grade 11.
Grade 11. Matatangkad din eh, no? Bakit nakapantulog yung iba?
They're not strict when it comes to dress code.
Kahit ano lang isuot eh, no? Yun, dito na tayo sa bahay. Nahatid na natin yung isa. Tapos yung dalawa, papasok mamaya. Maya-maya pa naman.
Eh, ang ganda ng panahon ngayon, grabe. Yung nga lang malamig. Ayan. Hindi naman yung kalamigan talaga, pero malamig na siya. Tapos, yung ano pa ba? Gagawa muna ako dito ng pagka bibisi-bisihan ko. <laughs> Yan. <laughs> Dito pa yung mga ano. Yan. Kompleto na lahat ng dokumento. I-upload na lang to mamaya, i-scan, tapos i-upload. Alam nyo na kung bakit. <laughs> For citizenship. Yan. Ayusin natin yan mamaya. Tapos, uy, pinapanood ng mga bata. Tapos, manonood tayo ng vlog. Uy, nasa Mexico ah, ang Team Suliman ah. Ayan. Ganyan lang eh. Tatype tayo ng, mamaya natin panoorin yung Team Suliman. Type ko lang ng Buhay Canada. Ayan. Uy, ito napanood ko na sa cellphone to. Yung kay Michael. Oh, may bago uli ang ano. Ang Alwin and Emma oh. Kay Crystal, bago rin. Marami-rami tayong papanood. Uy! May bago rin. <laughs> Sino kaya yung Mr. Yabang na yan? <laughs> Ayan. Panoorin niyo yung vlog na yan. Kay Ina, meron din ah. Ah, pinuntahan oh. Ng limoy ko yung ano, Jasper oh. Pay to Lake, you know. Umikot sila. Kay Panyero, yan, Alit. Gerson, yan. Ganyan lang ang ginagawa ko. Birds, you know. Oh, ayan, marami oh. Robbie. Basta ganyan lang. Kaya yung mga mga nagbubuhay Canada, yan. Napapanood ko kayo. Lahat kayo, yan. Yung mga nandyan. Nagra-run lang ako. Titignan ko yung mga gusto kong panoorin. Yan. Diba? Tapos, pag nahatid na natin lahat yung mga bata, wala akong pasok ngayong Lunes. Kain na tayo. Yan, kain tayo. Kain muna tayo tapos.
Tama. Ah, 2021.
Pati nga yung message mo sa akin.
Eh.
2021.
Oo nga, no. Ito, maganda to. Ito yung una niyang message sa akin. Ano ba to? 2021, kailan ka nag-message sa akin? Hanapin nila.
Hanapin ko na.
Etong dalawa kasi na to, taga Pilipinas to.
Hanapin ko muna.
Nagtanong lang sa akin na mag-a-apply daw sila. Gusto nila mag-apply. Tapos pinasok ko sila sa trabaho ko.
Ayan. Nag-try po kasi mag-apply. Sabi mo, no?
Oo.
Sabi niya, ano March 19, 2021. Buti ni-replyan kita dito, no?
<laughs>
Nag-try po kasi ako mag-apply papunta dyan sa Canada, sa Mercan. Kaso wala pa feedback. Tanong ko lang po, pwede po ba ako mag-apply sa company na pinapasukan nyo kahit andito ako sa Pinas?
Pinapasukan.
Logistics din ang forte ko, boss. More on warehousing, yun. Tapos sinend mo yung resume mo.
Oo.
Ayan, ni-review ko to eh. Oh, sinend ko din for reference. Ah, sabi ko, hindi pa pwede mag-apply.
Oo, yan yung una.
Yung unang-una, wala pa.
Oo.
Ah, una-unahan pa yan, kaya
Wala pa kasi.
Oo.
2021.
Oo, wala pa to.
Oo.
Matyaga to si Jeffrey eh.
Oo.
Matyaga to eh. Sa company namin, kapag outside Canada ka, kailangan nandito ka na sa Canada.
Oo.
Thanks, stay safe. Ba, may mga ganun-ganun pa. Try mo sa CIC. Ayan, lagi ko sinasabi, baka may mga employer doon na naghahanap. Tapos,
Tinawagan mo ako no'n, minessage mo ako, "Ito na hinihintay mo," sabi mo, ayun.
oh, ito na. Oh, sabi ko, good. Ayan na.
Ah.
Ah, ang dami mo pa. Ito, sinend niyo yung mga resume niyo. Ito yung conversation. Oh. Ah, tapos, pre.
Sa akin kasi December.
Ah, minessage kita.
Oo, minessage mo ako no'n kaya nagulat ako, eh, taon na yan, eh.
Oo, isang taon na, tapos minessage kita.
Oo, minessage mo ako, oo.
Bakit? Sana hindi na lang kita minessage, no?
<laughs>
Sana pala hindi ko na minessage, no? Tapos, ayun. Tapos, nag-message ako sa messenger mo. Ah, sa messenger mo na.
Oo, oo.
Private na.
Private na, oo.
Pinrivate kita. Check mo. Ayun.
Yun na, yan na yun umpisa, yan ang umpisa, oo.
Ayun na yun. Ito na yung umpisa. Ayan, minessage ko siya. Pero nag-message siya dun sa Carino Family. Unang-una, no? Sa unang-una.
Oo, sa unang-una.
Tapos, pinrivate kita. Ayan.
Nung ano na, nung after a year, nag-message ka sa'kin, oo, may message ako sa
A year, no? Ah, 2021 pa lang, nag-message ka na sa akin.
Oo. Tapos 2022 sabi mo ano, "Eto na hinihintay mo."
Oo. Kasi naghahanap na ako niya, nagre-review na ako ng mga resume. Almost 500 yung nireview ko talaga.
Hmm.
28 kayo, tandang-tanda ako, 28 kayong ipinasa ko. Dalawa kayo natanggap. Ang tibay.
Mayaman.
Oo.
Nasaan sa'yo? Nasaan sa'yo?
Eto, ang haba kasi ng conversation natin eh.
Ang haba eh, no? Pero yan din yung nagtanong ka rin, no?
Eto na yun. Ah, ito yung ano, nakita ko yung
Saan mo nakita?
Oo,
oo eh.
Ang haba, pati nga. Pucha, ang dami.
Wala pa, ano pa to eh, August pa to eh. Pababa pa. Ah, ilan ba ako? July?
Ah, nag-message ka na sa akin sa mismong Facebook ko, hindi sa Carino Family.
Nagme Hindi, nag-ano na rin tayo dyan eh. Ah, chat mismo. At hanapin ko yung sa kanina.
Oh, sa Carino, yung pinakauna. Kasi doon ako, pag sa private na, oo, yan na yung inaayos ko na yung papel nyo.
Ito na yung ano.
Ano ako dati, ano ba to? Agency. Walang bayad. <laughs> 2021, no? May, no? Katatapos lang ng birthday ko noon. Ah, March. Tapos, ano kita nireplyan? 2022 din ng ganun taon?
Oo, ganun. June ako nag-initial interview eh.
Ito
May mo ako minessage.
Oh, minessage.
dito lang yun, Marco.
Yan lang yon.
Dito lang yan.
Nag-message siya sa mismong Facebook ko.
Ah, hindi, sa not,
Oo, eh kung dyan lang, kung wala sa Carino Family, nahanap mo yung Facebook ko.
oo. Sa Facebook mo to. Ah, kasi nakita ko yung Facebook mo, nag-post ka doon, doon ko nakita, doon ako nag-chat sa'yo.
Ah.
2022 na yon.
Sa Facebook ko, nag-message ako?
Oo. Oo, doon ako nag-message sa'yo eh.
Sa ano, sa page. Sa page niya. Siguro sa comment.
Teka, teka. Oh, mare.
Ah,
Oo, baka sa comment ka.
sa comment.
Tapos sabi ko, eto, hanapin mo tong Facebook na to.
Tapos ngayon, mga PR na.
Yan, PR na to mga to ngayon.
Yay!
PR na. Nasaan yung card mo? Wala pa yung card mo?
After
Wala pa, wala.
14 months sa akin.
14 months.
Sa'yo, mas mabilis sa'yo.
Eh di ngayon, maniningil na pala ako.
Ah, June. <laughs> June.
14 months.
July, August, September.
Kukubra na ako. Kukubra na ako sa inyo.
Obra na to.
October.
<laughs> Hindi.
15 months naman ako.
Joke lang.
15 months.
15 months.
15 months sa PR ka.
Ah.
Sa akin, 14.
14 months. Ayan. Ayos din.
1 month and 1 year and 2.
Basta ano, yun, para sa mga bata, di ba?
Oo.
Ganun lang yun. Siguro nga, yung nakwento ko kanina, mga mahigit 50 plus na.
Ayan. Send ako sa'yo. Ayan.
Ayan, eto naman yung ano,
Ayan, sir. Ayan, pakisend dito.
dyan mo, ano, pero bakit, malamang merong, baka sa isang Facebook ka.
Oo. Oh, basta kung saan ka nag-post nung...
Sa Carino Pamilya yata yon.
Oh, basta ganon. Oh, ayan.
Oh, pero hindi dito sa Facebook na to.
Tapos yan, nag-message ako sa'yo.
Oh.
Oh, June 22, 2022.
Ayan. Ah, una kang nag-message.
Una yan kasi sa kanya,
Ah, una ako.
Oo.
naghahanap pa lang siya ng, tatanong pa lang siya sa'yo.
Ayun, oh, galing, oh.
Ayan.
Tapos pinaano ko. Ah, gumawa ako ng sariling ano.
Bagong account mo ta?
Hindi, gumawa ako ng email para lang dyan.
Ah, oo, tama, tama.
Oo, Mark Referral.
Ayan, oh, ayan, ito nga, ito.
Oo, yan, oo, yan.
Kaya sabi niya, isend mo rito.
Send mo dito sa Mark
Diyan ko ni-review
Oh, yan.
Referral.
lahat nung 500 mahihiyan na resume.
Oo, yan. Kasi yan, tinawagan mo ako.
Oo.
Gabi to eh. Ayan, oh, 9:44 PM.
Oo, tinawagan kita.
Oh, tapos passport. Oh.
Oo, para akong agency, oh. Tingnan mo, passport.
Oh, di ba?
Oh, yan, oh.
Oh, meron.
Oh, nasa work kayo, oh, gusto mo. Ah, pinakita ko.
Ayan, nag-video. Oh, nag-video call pa tayo dito. Nasa ano ka nun eh.
Oh, yan, oh.
Ayun na, simula.
Hmm.
Oh, ano yan, oh? June 20.
June 22, 2022.
Ayun, oh. Galing, oh. <laughs> Pwede mo screenshot yan.
June 22.
Oh, PR na yan, oh. Oh. Pero iba yung mukha mo dati.
Ay, hindi. Ano na ako eh. Nahiyang na eh.
Naiya.
Oh, kasi, pero nung ano, unang dating kasi nauna kami.
<laughs> Payat. Oo.
Mga ilang buwan lang ako nag-pick eh. Mga 6 months lang ako nag-pick eh.
Oo, silence lang.
Nakalipat na ako ng ano. Hindi, nakalipat na ako ng dumping.
Ah, lamping.
Oh, di bawi-bawi sa katawan.
Oo na. Bawi na yung katawan niya.
Kaya lumobo na ako, humaba buhok.
Ah.
Ah.
<laughs> Uso dito mahabang buhok kasi ito, mahabang buhok na ni Jeffrey.
Oo, mahaba.
Oh, ayan, oh.
Siguro pag maganda naman sila.
Pero ang naalala ko, Jeffrey, kinausap ko kayong dalawang mag-asawa.
Ah.
Kinausap ko kayo kung ayun.
Wala nang atrasan to, sabi ko.
Oo, ini-interview ko kasi lahat ng mga, kunyari, oo, kinausap ko rin to.
Ah. O kahit sa akin ganun din, kinausap mo rin kami.
Basta 28 yun, tanda-tanda ko. Hindi ko na nga alam yung password ng ginawa kong email na yan.
Ah, wala na siguro.
Wala na yan eh. Lahat yung 28 na yon kinausap ko, mag-aasawa yun eh. Na kung talagang ano kayo, ganito ang buhay, binrip, desidido kayo, kasi may pag-asa talaga matanggap kayo,
Talagang desidid.
Mm.
di ba? Ayun. Tapos sabi, sinabi ko yung buhay dito, mahirap, malamig, ganyan. Mahirap yung trabaho pala.
Ah.
Mahirap ng trabaho.
Ayun, sinabi ko, mahirap yung trabaho, pero yun. Eto una nakarating, eto di naniniwala nung una. <laughs>
<laughs> Tapos, <laughs> sa pangumaga pa napunta.
Hindi. Nandun pa sa power shift, no?
<laughs> Power shift pa.
Oo, nandun sa ano yun. Hindi naniniwala, yun.
Gusto ka namin hugutin sa panghapon eh.
Oo, no? Oo.
Kasi nga magkasama kami na extra panghapon nun.
Oo. Pero at least, di ba? Sabi ko nga, mahirap, pero tsatsagain mo lang.
Survive.
Pero ngayon, kayang-kaya nyo na, di ba?
Mm.
Yun.
Kaya na. <laughs> Kaya na, no?
Oo ah.
Kayang-kaya na, lumilipad nga eh.
<laughs>
Lumilipad na, no?
Tumatalon na maigi.
Pero nakakatawa, di ba, no? Nag-message ka lang. Nag-message lang din to, hindi ko naman kayo kilala.
Ah.
Pero mabuti dito nakita yung kung magkano yung siningil ko sa inyo, no?
<laughs> Wala naman
Eh, wala.
Wala, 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 wala.
eh.
Wala talaga. Walang singilan nangyari.
Wala, wala talaga. Wala yan.
Ano lang, kwentuhan lang.
Alam mo yung dati na ano, yung nagpapapasa ako ng resume, meron pa ako yung magbabayad talaga.
Mm.
Oo, magkano ba? Magkano yung ganito? Sabi ko, hindi, hindi. Basta, pag nireview ko yung resume at okay, papasa ko. Sabi ko gano'n. Oh, 28 kayo. Meron pang taga Cebu, taga Baguio. Naalala ko pa yung mga iba eh. Pero alam mo yung isa, yung taga Baguio, nandito na sa Canada.
Nag-message sa akin, nakarating siya.
Ah.
Yun, oh.
Siguro ibang trabaho, ano?
Oo, kumbaga sa ibang ano, at least nakarating, naalala ko yun. Tapos yung iba, hindi ko na alam yung iba eh. Basta kayo lang yung ano, yung nagulat ako, dalawa. Sabi ko, uy, may dalawa. At least may dalawang nakalusot. Kasi almost, kulang-kulang 500 talaga yun. Ang dami. Gabi-gabi ko napupuyat. Sabi nga ni, ano ginagawa mo? Wala na, nagbabasa ako resume. Kasi tinitingnan ko yung mga matitibay na resume eh. Yung pang ano talaga, pang dito talaga sa Loblaw.
Yeah.
Talagang tinitingnan ko yung matitibay eh. Sabi ko, eto yung mga ano. Tapos tinitingnan ko kung malaki. Kaya ako naman binibideo call. Tinitingnan ko kung, hindi, kung kaya talaga, kung desidido.
Malaki ang tao?
Kasi baka wala lang, ayaw. Yung ganun. Kaya ako tinatawagan. Ayun. Ayos no, ang galing no. Tapos, kailan mo kukunin niya sa...
Itong November.
No, di ba? PR na. Baka mauna pa kayo mag-citizen sa akin.
Yeah.
Hindi, magpa-file na ako.
Mag-file ka na.
<laughs> Okay, ayusin ko sa linggo. Na kompleto na namin lahat ng requirements namin. Isisend na namin siguro sa linggo.
Oo, ayos yun.
Hmm.
Mag-exam na.
Mga ilang buwan yan, no?
Exam.
Processing din.
Oo. Siguro mga next year siguro yan. Ayan.
Ayos.
Makapamasyal na sa Las Vegas.
Oo.
Yes.
Yung pangarap.
Hawaii.
Yeah.
Pero may kamag-anak ka sa ibang bansa, no?
Si Ermat ko nasa San Diego.
Oo, no?
Eh.
Hmm.
Tsaka si utol kong bunso.
Hmm.
Ah.
Kasi yung bunso namin, ano yun, Navy yun eh, US Navy.
Okay.
Hmm. Di paano yung bahay niya sa Pinas?
Yung utol kong sumunod sa akin,
Ikaw din yung bahay mo.
Yung bayaw ko.
Hmm. Parang sa akin din, yung bahay namin yung bahay.
Sige. Yeah. Hindi, kasi sa biyenan ko na may sa isang buong bahay, tapos may share lang.
Pero isa, compound naman yun sa inyo yata, ano? Mm. Mm.
Yun. Tapos nandito na. Sama-sama na. Mahirap din ah, ilang buwan.
Oo, mahirap yun na ilang buwan na hindi mo kasama pamilya mo.
tagal, 14 months.
Sa akin, magdadalawa. Oo.
Oo, isang taon.
Sa akin, magdadalawang taon na sa February.
Oh.
Yung ano,
Oo, di ba? Ako, ang ginawa ko dyan dati, kahit hindi pa PR, every year umuwi ako.
year
Hmm?
Pero lintik ako mag-OT dati talaga. Kung ano yung ino-OT nyo ngayon, wala yan sa ino-OT nyo dati. Talagang, nung lumper ako, talagang OT. Talagang, kasi anong schedule namin doon, 11 to 7 yata yun. Hindi pa 11 o 10. Parang, o parang ganun pa yata eh, hindi ko na alam.
10 to 6.
Pero umaabot kami hanggang alauna ng hapon.
Hapon?
Naglalap lang kami.
Grabe ang haba ng OT mo nun.
Oo, grabe. Ganun lagi. Ganun lang ng ganun ang routine. Tapos, pag yung bakasyon ko, kunyari, hindi ako gagamit, di ba, isang taon.
Ah.
Yun, uuwi ako. Kaya every year.
Ilang weeks ang bakasyon mo nun?
Hindi, di ba, 3 weeks, 16. 16 yung binibigay dati, 16 days.
Ah.
Plus day off.
Mag-LOA ako ng 3 weeks pa uli.
Ah, okey.
Hmm.
Bali, 6 weeks ako doon sa Pilipinas.
Mahaba-haba.
Mga ganun, oo.
Oo.
Talagang sinusulit ko.
'Pag gano'n kasi talaga kailangan mahaba.
Kaya pagdating dito,
Paspas ulit.
Banat na naman.
sagad, sagad, sagad yung credit card noon. Oo, kasi yung credit card ko dati na 2,000, 2,000 pa dati eh, 2,000. Oo, di ba? Siyempre, masasagad ka sa Pilipinas. Tapos babayaran ko na lang uli dito.
Oo, dito na lang.
Tapos yun, ganun uli. OT-OT uli ako, pan-ticket ko. Kasi may nakukuha, di ba, na
Oo.
Tax refund.
tax refund. Oo, yun ang pinang titicket ko dati.
Hmm.
Tapos panggastos ko. So,
Nakailang uwi ka nun?
every year. Kunyari, 2013, 2014, umuwi ako. 2015, 2016. Tapos 2017, sinundo ko sila.
Hanggang,
Oo, 5 years.
Oo.
Okey.
Talagang every year yun, umuwi ako. Hindi ko kaya eh. Kasi maliit pa si, ano no, si Dylan.
Dylan.
2 months pa lang. Nung iniwanan ko kasi siya, 2 months pa lang.
Oo, ano,
As in 2 months.
Si Dave.
hindi
Hindi.
Si Dave.
Ay, oo, si Dave.
Si Dave.
si Dave,
Si Dave, oo.
Dylan dito na yun, eh.
hindi ka pa kumbaga hindi ka pa masyadong kilala ng anak mo nun ano?
Oo. Oo.
2 months, eh.
2 months pa lang. Kaya sabi ko, uuwi ako ng uuwi.
Si Dave.
Uuwi ako ng uuwi. Ayun, uuwi ako. Tapos nung papunta nila sila dito, sinundo ko sila. Yun. Kasi alam ko na ano eh, hindi ako makakauwi na kagad eh, kasi matagal na nandito na sila. Ayun, kaya umuwi ako. At saka maliit, hindi pa nakasakay ng eroplano yung mga yun.
Mm.
Oo, tsaka mga baby pa yung kasama, eh.
Oo, maliit pa yun, mahirap.
Mahirap.
Nakasakay na ba ng eroplano?
Hindi, first time pa lang nila, yung tatlo, first time nila.
Oo, first time din, di ba? Baka yun iniisip ko, dalawang kasamang maliit, tapos hindi pa nakakasakay ng
Mm.
Oo.
eroplano. At least sa'yo, malaki na yung sa'yo, tsaka, oh, 14 tsaka misis mo lang, di ba?
14 years old.
Kaya, yun. Yun. Iniisip ko kasi baka maligaw-ligaw kung saan mapunta eh.
Tsaka ang ticket nila ano, airlines nila pala, Philippine Airlines.
Direct. Oo, direct
Oo, para wala
Para isang ano
flight.
nang, oo.
na lang, dito na lang.
Sa Vancouver na
At
Ang bagsak
lang.
least, ah,
niya, Vancouver na, hindi na magko-connecting, di ba?
Mm.
Oo. Sa'yo din.
at least
Gano'n din, direct flight din.
Mm.
maligaw man sila, sa loob na sila ng Canada, mahirap, madali na lang yun.
Oo, yung gano'n. Oo. Tapos, yung sa'yo, Philippine Airlines din.
Oo, direct flight din.
Magkano nga yun?
5-1.
Oo.
Mm.
5-1.
Mahigit kumulang, di malaman ko kung
200,000. 200,000 pamasahe. No? Yung sa'yo, magkano mo binook?
'di ba?
Sila nagpabook sa Pilipinas eh.
Mas mura yan daw yata dun eh, no?
Mas mura nga doon eh.
Hindi, tsaka sa kanila dalawa lang.
Oo, siguro one way.
Pupunta. So, nasa 800 or 900 siguro.
Oo, mga ganun.
Mga 1,000 siguro,
Mga
Mga ganon.
no?
ganun presyo lang.
Pero Philippine Airlines daw.
Philippine Airlines.
Pero December yung nakuha mo, no?
Ano kasi, pag galing sa Pilipinas, papunta rito, December, basta December onwards na, mas mura nga pag December 20 to 20, 25 eh.
Oh?
Mas mura.
December 22 to 25.
Oo. Oo, mura. Ang pinakamura!
Oh, kasi walang masyadong bumabiyahe doon, no?
Ang pinakamura daw, December 25 ang alis. Ang pinakamura.
Ah.
<laughs> Pasko mismo.
Yeah.
Pasko mismo, oo. Kayo, ay 11 nga, ano. Eh, mahal yung sa'yo talaga kasi ano.
Pinakamura pa nga yung nakuha ko na yan.
Oo, mahal talaga.
Pero ang mahal daw yung December na galing dito papuntang Pilipinas. Yun ang mahal.
Oo, yun ang mahal talaga, oh.
Pero papunta dito galing Pilipinas, medyo mababa.
Ayun, uwi na sila.
Alas 10.
Pailawin mo, bilis.
Start mo na.
Oo, remote start ba yan? Ayan, oh, oh.
Naka-start na ata.
Oh, hindi naririnig. Oh, pangmayaman, no? <laughs> Dati eh. Pwede ba mag-apply?
Uy! <laughs>
Ah. <laughs> Oh, ngayon may kotse na.
Ngayon, may sasakyan na.
Ayun, para lang sa bata, oh, di ba? May maganda, no? Malaki pala.
Mm.
Malaki rin, parang kala ko parang Honda rin siya, no? Yung style niya sa likod. Oo, maganda. Oh, gumagano pa pala yung side mirror nito.
Uy, man.
Daig na daig ang RAV4, ah. Pero pag binuksan ko to, mamamatay.
Hindi.
Ah. Tinga, anong amoy? Anong amoy? Mabango?
Oo, pang mayaman na ako.
Ay, oo, oh, di ba? Ilang patak? 481. <laughs>
Diba? Bagong bago.
Bagong-bago. Ano na to? Van. Yun nga lang, ano na eh. Ang ganda.
Maluwag yung compartment nito, no?
Maluwag din? Tingnan natin. Yan tuloy, nagkaroon pa ng ano, car tour.
Ay, dito pala.
Ay, oh, maluwag nga. Tingnan mo yung likod niya, no?
Ano nga ganito to?
May ano ba yan? Yung paa?
Ha?
Oo.
Ba't sa akin ayaw?
Ayun, oh, alam niya eh. Siya may-ari niyan eh.
Uy, po.
Uy, pinipindot. <laughs>
Malupit.
Malupit, malaki nga. Malaki. Hindi masyadong kita pero malaki. Ayos, di ba? Atas ng Canada.
Yeah.
Congrats, congrats.
Uy!
Oh, pangmayaman. Congrats, congrats.
Ayun. Nakakatawa, di ba? Sa ano lang yan, ha? Sa chat lang nagkakilala yan, ha? Oo, di ba? Galing, galing. Nakaka-proud.
Post-pandemic.
Oh, post-pandemic, oh, post-pandemic, tama.
<laughs> Yung tipong kukuha ka pa ng permit para makalabas ng bahay.
Oo, tama, tama. Oo. Ayan. Galing. Maganda pa yung mugs niya, no? Yun. Galing, di ba? Yun na. Nakakatawa. Yun. Hindi na ako makita. Doon tayo sa bahay. Hindi ako makita eh. Ang dilim. Oh, di ba? Nakakatawa, di ba? Yun. Nakakatawang balikan yung mga message nila dati nung nag-message sila sa akin. Tapos yun, pinapanood namin yung vlog ni Rice, oh. Ayan. Nakakatawa. Hindi ko alam yung ano, pakiramdam. Natutuwa ako para sa kanila. Ayan. At nagbunga lahat yung mga paghihirap nila, yung mga sakripisyo nila. Yun. Kaya, yun, congrats, congrats. Wala akong masabi. Natutuwa talaga ako. Kasi at least, yung buhay nila at buhay ng pamilya nila, mababago na, di ba? Dito na sila magsisimula ng buhay dito sa Canada. Kaya, yun. Hindi ko ma-explain eh. Kaya yun. Maraming maraming salamat sa laging panonood. Ingat po kayong lahat at yun, yung mga nangangarap na pumunta sa Canada, tuloy lang. Grabe. Talagang yun, natutuwa ako para sa kanila. Ingat po kayong lahat at God bless. Bye!